Good morning, good morning, everybody. Hello, hello, hello. Maaga ako mag-breakfast kasi mananahi ako. Ayan. Itong inumin natin, no, nilagang guyabano, dahon ng guyabano. Itong ating ulam for today's video. Pinangat na tilapia. Tapos, mayroon kaming laing. Ang sarap nito, guys. Oh, niluto ko to kahapon. Tapos, mayroon tayong longganisa. Dami ulam. Ito kasi gusto ko. Ito ang gusto ko. Let's eat. I-acid ako pero naglagay ako ng ano, konting asin kasi parang lagi nananabang yung panlasa ko. Ayan. Tapos meron kamyas. Ayan, mga lalabs, oh. Meron kamyas. Kain na tayo. Salamat po, Lord. Sarap. Gamit tayo ng ibang kutsara sa laing. Ingay! Ingay nitong mga aso namin. Ayan. Konti lang kanin ko. Bini, ang ingay. Sampalin ko. Kain tayo. Maingay si Cooper. Kung nakakita siya ng pusa, maingay siya. Bini. Dami. Gusto ko sa tilapia, itong pinapangat lang. Kung meron akong burong kamyas, nilalagyan kong burong kamyas. Ako lang kakain yan. Yung kasama ko, hindi niya na kumakain. Ayoko naman ng mga manok-manok. Ganyan, mga longganisa, ayoko din. Bihirang-bihira ako kumain yan.
Kaya nagdudubli ako ng pagluluto ng ulam. Yung laing ko na yan, ano, padala ko yan doon sa, ano, galit si Cooper sa ano, mga pusa. Di ba? Okay na yun. Ako lang kakain ito, mga lalabs, kaya maghigop ako. Actually, hindi naman siya maasim eh. Hindi na ako masyadong nag-ano ng maasim. Kahit na magsigang ako ngayon, yung tama na lang. Dati gustong-gusto ko maasim sa sinigang. Eh, acidic tayo. May acid ako. Diyan, shoutout po sa ating 131K followers natin. Maraming maraming salamat, mga lalabs. 131, 500,000. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and thank you so much sa support. Ano ulam niyo, mga lalabs? Hanggang hapon ko na to. O, breakfast ngayon, may tanghalian pa ako, may hapunan. Dami ko pang daing, no? In fairness, ang sarap niya. Luto ko yan kahapon. Ewan ko lang magbaon nito si Sam. Pag nagbabaon nito si Sam, dami niyang kasosyo doon. Dami niyang kasalo.
<laughs> Tapos na tayo, mga lalabs. Masyado natin patagalin pa. Ito ang ating inumin. Nilagang dahon ng guyabano. Medyo malamig pa kasi. Ayan, mga lalabs. Nakapag-breakfast na tayo. Maya-maya konti, maligo na ako. Tapos ang dami ko pong tahi. Medyo nababagalan ako doon sa tahi ko kasi nagpipin ako. Pero okay lang din. Mas maganda din sigurado yung ano, quality. Para wala nang ibalik. Ayan, thank you so much for watching, mga lalabs.